Kahulugan ng sulo sa panaginip. Ang sulo ay sumisimbolo sa liwanag at kaalaman. Sa interpretasyon ng panaginip, ang mga sulo ay maaaring sumasalamin sa pagnanais ng isang tao na ihayag ang katotohanan o makakuha ng mga bagong pananaw. Gayunpaman, ang simbolismo ng tanglaw ay maaari din mag-iba depende sa konteksto at individual ng mga karanasan. Maiintindihan mo ang simbolismo ng mga panaginip tungkol sa mga sulo sa pamamagitan ng iba't ibang elemento sa iyong pagtulog. Una, kailangan mong makita kung paano ang sulo ay isang simbolo. Ang mga sulo ay nauugnay din sa apoy, liwanag at init. Sa totoong buhay, ang mga sulo ay nakakatulong bilang ilaw sa gabi. Ang mga panaginip tungkol sa mga sulo ay kapanapanabik at may iba't ibang kahulugan. Ang simbolismo sa likod ng mga panaginip tungkol sa mga sulo ay nagpapakita ng malikhaing enerhiya, hilig, inisyatiba at kaligayahan na gusto mong ibahagi sa iba. Ang pagdadala ng sulo sa kamay, pagsusunog ng isang bagay gamit ang sulo at pagtakbo gamit ang sulo ay nagbibigay din ng kapanapanabik na sukat sa mga panaginip tungkol sa mga sulo. Ang lahat ng elementong ito ay maaaring sumasalamin sa iyong buhay ng pagbabago, mga hamon at kawalan ng katiyakan. Sa isang panaginip, ang pagkakita ng isang tanglaw na nag-iilaw ng isang bagay ay sumisimbolo sa iyong tungkulin sa pagbibigay ng inspirasyon o tulong sa iba. Iminumungkahi nito na maaari mong liwanagan ang daan para sa iba sa gitna ng kadiliman ng buhay. Ang ganitong uri ng panaginip ay isang mahalagang paalala na ipagpatuloy ang pagbabahagi ng kabaitan at karunungan sa mga taong nakapaligid sa iyo. Ang mga panaginip tungkol sa mga sulo ay isang bintana sa isang kaluluwa na puno ng pagnanasa ang kalooban na magdadala ng kaligayahan at isang pagsisikap na makahanap ng isang paraan sa mahihirap na oras. Sa pamamagitan ng pag-unawa sa simbolismo sa likod ng panaginip na ito, maaari kang makakuha ng pananaw sa iyong sarili at mamuhay ng mas may layunin at makabuluhan. Kahulugan ng panaginip tungkol sa paggawa at pagsisindi ng sulo. Kapag napanaginipan mong gumawa at magsindi ng sulo, maaari itong magpahiwatig na naghahanap ka ng paraan upang mapabuti ang iyong kakayahang maunawaan ang mundo sa paligid mo. Ang sulo sa panaginip na ito ay maaaring kumakatawan sa isang representasyon ng maliwanag na kaalaman na nais mong makuha. Maaaring ipahiwatig nito ang iyong pagnanais na bumuo ng mga kakayahan sa paglutas ng problema o pagbutihin ang mga partikular na kasanayan. Ang simbolo na ito ay nagmumungkahi din na ikaw ay may potensyal na maging isang ahente ng pagbabago sa iyong sariling buhay at sa buhay ng iba sa iyong paligid. Ang panaginip na ito ay maaaring mag-udyok sa iyo na kumilos at gumawa ng mga kinakailangang pagbabago.
Kahulugan ng panaginip tungkol sa hangin na umiihip sa apoy ng sulo. Kung nanaginip ka tungkol sa isang sulo na ihinipan ng hangin at pagkatapos ay lalabas, ito ay sumasalamin sa mga hadlang na humahadlang sa iyong kakayahang makamit ang iyong mga layunin o mapagtanto ang iyong mga ambisyon. Ang hangin sa panaginip na ito ay maaaring sumagisag sa mga puwersa sa labas na maaaring makagambala sa iyong mga plano. Bagamat tila nakakadismaya ang panaginip na ito, maaari rin ito maging senyales na kailangan mong humanap ng bagong paraan o malikhaing solusyon upang malampasan ang balakid. Ang isang panaginip tungkol sa isang sulo na nananatiling naiilawan kahit na sa harap ng malakas na bugso ng hangin ay maaaring magpahiwatig na ikaw ay may isang hinihingi na kalikasan at maaaring harapin ang lahat ng uri ng mga hadlang. Gayun din ang panaginip na ito ay dumarating bilang isang babala na may hahadlang sa iyo. Ang mga hindi inaasahang balakid ay darating sa iyong harapan. Mahalagang manatiling matatag sa iyong pagpapasya sa kabila ng mga hamon. Kahulugan ng panaginip tungkol sa isang taong may dalang sulo. Kung nakakita ka ng isang tao na nagdadala ng mga tao, ipinapahiwatig nito ang papel ng ibang tao sa pagtulong sa iyo na makamit ang iyong mga layunin. Maaari itong magpakita ng suporta at patnubay mula sa isang taong sa tingin mo ay kinakailangan o lubos na nakakaimpluwensya sa iyong buhay. Ang panaginip na ito ay maaaring magpaalala sa iyo ng pakikipagtulungan at pakikipagtulungan sa iba ay makakatulong sa iyo na makamit ang napakalaking tagumpay at tagumpay. Kahulugan ng panaginip tungkol sa pagsunog ng isang bagay gamit ang isang sulo. Kung nanaginip kang magsunog ng isang bagay gamit ang isang sulo, ito ay nagpapakita ng iyong pangangailangan na baguhin ang sitwasyon. Ang pagsunog ng isang bagay sa isang panaginip na may sulo ay maaaring sumagisag sa pagnanais na baguhin ang lahat ng hindi na sumusuporta sa iyong kaligayahan. Ang mga panaginip tungkol sa pagsunog ng isang bagay gamit ang isang sulo ay nagpapahiwatig ng iyong kapangyarihan o kakayahang baguhin o sirain ang isang bagay. Maaari rin ito magpahiwatig ng isang makabuluhang pagbabago o pagbabago sa iyong buhay. Kahulugan ng panaginip tungkol sa paglalakad na may sulo sa gabi. Kung ikaw ay may dalang sulo at naglalakad sa gabi, ito ay maaaring magpakita ng mga damdamin ng kadiliman o kawalan ng katiyakan sa iyong buhay. Ang sulo sa panaginip na ito ay nagiging mapagkukunan ng liwanag at pag-asa sa mahihirap na panahon o sa gitna ng kawalan ng katiyakan. Kung nakatagpo ka ng ganitong uri ng panaginip, ito ay nagpapaalala sa iyo na manatili sa iyong mga paniniwala at mga halaga upang manatiling matatag at optimistiko sa harap ng mga hamon.
Kahulugan ng panaginip tungkol sa langis at isang sulo. Ang panaginip tungkol sa langis para sa isang sulo ay sumisimbolo sa pinagmumulan ng buhay at enerhiya sa iyong buhay. Ang langis na ito sa isang panaginip ay maaari maghatid ng isang kayamanan ng kaalaman o karunungan na iyong nahukay mula sa iyong mga karanasan sa buhay. Samantalang ang sulo sa panaginip na ito ay maaaring maging isang metapora para sa kung paano ang kaalaman at pag-unawa na ito ay makapagbibigay liwanag sa iyong landas at makakatulong sa iyong lumago bilang isang mas mabuting individual. Ang langis ay maaari din maging mahalagang elemento sa mga panaginip tungkol sa mga sulo. Ang langis ay ang pinakakaraniwang panggatong para sa nasusunog na mga sulo. Sa mga panaginip, ang langis ay kumakatawan sa isang mapagkukunan ng enerhiya o potensyal na kailangan mong pagsamantalahan upang makamit ang iyong mga layunin.